Hello po, kamusta po kayo? Ako po si Fen sa aming Bakuran Vlogs. Katanghalian tapat po ngayon, nagpapahinga nga po ako dito sa aming kwarto nang maisipan ko na i-check itong aking mga phalaenopsis orchids. Pero nawindang talaga ako sa nakita ko. Kaya naisipan ko po na mag-video ngayon at ipakita sa inyo kung ano yung nangyari sa phalaenopsis orchids ko. Pero bago po tayo magsimula, sa mga bago pa lang po dito sa aking YouTube channel, paki-like, comment, and subscribe po. At huwag niyo pong kakalimutan na i-click ang notification bell para po ma-notify po kayo kapag meron po tayong bagong upload. Dati po yung phalaenopsis orchids ko na may dalawang spike, dito po sa ibabaw ng compressor ng aming aircon nakalagay. Ngayon po dito inilipat ko malapit dito sa pinto ng aming terrace para lagi ko siyang nache-check at lagi ko nakikita. Kaya ko po inilipat dito sa malapit sa pintuan ng aming kwarto itong aking phalaenopsis orchids para nga po lagi ko nache-check. Kaso po, yan o, ito, tingnan nyo. Pabuka na sana yung isang buds niya, yan. Nakikita nyo ba? Ito, pabuka na sana. Pero, tingnan nyo, tinuka ng ibon. Makikita ko sa inyo ng malapitan mamaya. Pero eto, tingnan nyo kung gaano kalaki yung dahon ng phalaenopsis orchids na to. Meron siyang dalawang spike. Dati po dito nakalagay itong phalaenopsis orchids ko dito sa ibabaw ng compressor na yan. Ngayon, pinagpalit ko. Dati dito nakalagay yung dalawang phalaenopsis orchids na to. Ito yung variegated at saka ito yung isang kulay white na phalaenopsis orchids, yung large spike po. Yung ibig sabihin ng large spike, yung mahahaba at malalaki yung bulaklak niya. Yan po, dati dyan siya nakalagay. Ngayon po, inilipat ko nga po dito sa tabi ng pinto ng aming kwarto. Kasi nakikita ko lagi yung mga ibon, laging kinakalahig yung mga mga lupa ng aking mga succulent dito. Kaya naisipan ko na ilipat kasi nga po tiyak na kakainin ng mga ibon yung mga buds ng phalaenopsis orchid. Sayang. Kahapon nang nagdilig ako dito sa aking mga phalaenopsis orchids, nakita ko to, tuwang-tuwa ako. Ang sabi ko sa sarili ko, malapit na na bumuka yung bulaklak ng phalaenopsis orchids ko. Kaya lang, tingnan nyo yung ginawa. Tingnan nyo yung ginawa ng ibon, oh. Yan, sayang. Tapos, kinain din dito yung isang buds, tsaka dito. Ayan, oh. Ayan, tinuka nila. Kaya, kinakabahan din ako dito sa mga kasunod na buds. Mukhang madami pa naman na kasunod to. Kaya, hindi ko alam kung makakain pa to o hindi ko alam kung ano yung gagawin ko. Naghahanap ako ng lambat na pino para isuklob ko muna dito. Kaya lang pag sinukluban ko to, baka naman mabali yung pinaka-spike niya. Yun, hindi ko malaman kung paano yung gagawin ko para ma-save itong mga bulaklak ng phalaenopsis orchids ko at para ma-share ko po sa inyo yung ganda uli ng bulaklak nito. Tapos, eto pa po yung isang spike. Malaki na. Yung huli na pinakita ko sa inyo, maliit lang yan hanggang dito. Ngayon, tingnan nyo, ang haba na, oh. Yan, ang hihinayang. Ito lang naman po yung gusto kong i-share sa inyo ngayon. Ayan lang po. At eto, nandito pa rin po yung tatlong bulaklak nitong isang medium phalaenopsis orchids. At ito yung pinaka-small. Ayan, oh. Wala pang nababawas na bulaklak sa kanila. Ngayon po ay September 19. Ayan, wala pang nababawas. Dito rin, wala pang nababawas. Buti nga ito, nung may mga buds yan at saka ito, hindi kinakain ng ibon. Hindi talaga kinain. Kung kailan inaalagaan ko at gusto kong ipakita sa inyo ng buong buo at gusto kong makita nyo ng maganda yung bulaklak. Tsaka ganito naman yung nangyari. Yan, oh. Sayang to, ang ganda pa naman. Hindi na to bubuka eh. Kasi yung nandun sa may mga nakakapit sa mga MacArthur tree ko sa gilid ng bahay, May mga spike din doon. Hindi na talaga bumuka, kinain din ng ibon. Nagustuhan ng ibon. Siguro matamis yung bulaklak nito. Kaya nagustuhan nila. Kasi ito, talagang mula dito hanggang dyan, buds pa yan nung nilagay ko dyan. Tapos ito, di ba, ito pangatlong pamumulaklak na nito sa akin under my care. Hindi naman nila tinutuka, o hindi nila kinakain yung buds. Kung bakit itong aking large na phalaenopsis orchids, kung alin pa yung iniingatan mo, yun talaga yung mawawala. Sa bagay, hayaan na natin, nakain na, wala nang magagawa. Maghahanap na lang ako ng paraan kung paano maiiwasan yung pagkain ng mga ibon sa mga buds ng aking phalaenopsis orchid. Sayang kasi kamukha nito, oh. Mukhang marami rin tong ilalabas. Eto nga, tingnan nyo. Meron ng isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. O may siyam na na buds na nandito. O, kung hindi nakain yung apat, baka bukas makalawa may bumuka na na bulaklak dito. Sayang. Nakakahinayang talaga. At sa mga nag-aalaga po ng orchids at meron po na nakaka-encounter na ganito, please comment down below po para po hindi makain ng ibon ang mga buds ng aking mga phalaenopsis orchids. Yan, maraming maraming salamat po sa mga magko-comment at tutulong sa akin kung paano ko ise-save yung mga buds ng aking phalaenopsis orchids.
Po, hanggang dito na lamang po ang aking video at least kahit papano na i-update ko po kayo sa mga kaganapan dito sa aking mga phalaenopsis orchids. Maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong panonood. Keep safe everyone. God bless.